Mga kulaog, magandang umaga. May customer tayo. Ayan, ang dami. Boss, shoutout muna. Sir, Roa, yan. Yan, lahat yan gagawin. Ah, uh, dito muna tayo kay sir. Sir, taga saan kayo, sir? Bacoor, Cavite. Ah, uh, anong problema, boss? Maingay. Ah, ito yung motor ni sir. Pandarin mo nga, sir. Dito mga idol, pwede silang sumubok. Ngayon, pag hindi gusto, o lilipat sila sa iba. Ganun lang kadali.
Okay.
Wala na tayong marami pang sasabihin. Ganun lang naman yan eh. Ah, dito naman, uulitin ko, hindi tayo nagyayabang. Ang mahalaga ay magawa. Ari ang motor ni boss. Parang ayos pa, sir. Sa palagay ko.
Mainit yan, wala. Pero pag sobrang lamig, lang, maingay siya pag timing check.
Pag mainit, ah, sobrang lamig. So, sobrang in. Ah, sige sir, sige. Kaya pala tahimik dahil mainit na, no? Ah, sige, yun ang problema ng kay sir. Ah, taga Bacoor, Cavite si sir. Dumayo sa atin. Sige boss, okay na. Thank you. Tapos dito, o, ari ang motor na yan. Naka dalawang mekaniko na rin to. Ah, ginawa ang motor na to. Kung ano-ano daw ang pinagkakalas pero wala siyang alam. So ngayon, uh, check natin to. Ang gagawin namin sa first gen na to, ah, i-overhaul. Ayaw magpakita ng mayari ng mukha. Ah, dito na lang daw sa kanyang motor. At pangatlo akong gagawa. Ang nangyayari dito mga kulaog, may nabasag sa loob. Ang gagawin daw, i-overhaul ko daw kasi baka may naiwang mga bakal. Uh, iniwan na lang to sa amin. Uh, taga si Idol ay taga Lipa. Ayan, shout out sa mga taga Lipa. Tapos dito tayo kay Sir. Boss, saan galing ang motor na ito, boss? Boss. Taguig. Uh, ayan si boss. Uh, Taguig pa to, kinuha ng mga ito. Dahil sabi ng may-ari, nasa na may-ari ito, sir? Nasa Taguig na. Uh, ipapagawa daw sa atin. Ang problema naman nito daw ay mausok. Uh, check natin tong piston ring, valve seal, valve, valve guide niya kung okay pa, no? Bubuksan natin yan mamaya. Tapos dito sa, sa kay sir. Boss, taga saan kayo?
Ah, Laguna.
Laguna. Ayan. Ah, uh, nagawa na to, no, sir?
Ah, nagawa na, dalawang beses.
Dalawang beses pero nakita mo na agad ang kuan.
Ah.
May mali.
Mali, wala sa timing.
Wala sa timing. Ayan. Ah, dito kay sir, bukod sa, sa wala sa timing, ah, uh, nausok. Pero ito, katulad nito, ang block niya ay medyo may groove na. Ah, uh, sinabi ko na sa kanya na paghahandaan kung sakasakaling babalik ang usok. Pero konting-konti lang naman. Hindi naman kalakihan. Ayan.
Tapos dito tayo kay boss, panguli. Ang problema, taga saan kayo sir?
Batangas City.
Batangas City. Anong problema nga nitong iyong ito?
Ay pag maano siya, pag unang bukas mo, may lumalagotok. Tapos pag mainit na, nawawala.
Lagotok. Oh, wala. Ayan.
Oo, yun.
Ito yung kay sir. Ah, nung tiningnan ko agad, si sir ang una at ano, kayo unang dumating sir. Ayan mga idol, ah, nakita kong motor ni sir. Ayan pala natakbo. Tapos sabi ko sa kanya, ayun nga, pinaliwanag niya sa akin ang problema. Ang sabi ko kay sir, boss, hindi muna natin i-refresh kasi nga bago. Tsaka ang takbo ay kita nyo naman, batang-bata pa kaya hindi ko muna kinalas. Ang sabi ko sa kanya, subukan muna natin tong alisin. Ito ang pina- pinalis ko mga idol. Ayan. Ito lang. Kasi kung sabi ko sa kanya, kung sakasakaling may tunog pa, pwede siyang bumalik. Kasi ako'y nanghinayang at gawa ng bata pa. Ay, ito lang inalis ko kasi baka ito narinig. Ngayon, pinandar na namin to. Ayos na sir. Wala na tayo na narinig ano. Ayan. Basta mga kulaog, kung ako nga talagang pipiliin, gusto ni sir refresh. Ay nakita ko nga ang takbo, nagbabase kasi ako sa takbo. Ah, hindi ko ni-refresh kasi bata pa. Sayang, pira yon. Pero bakit natin nire-refresh? Ay kung wala naman doon ang problema. Kung ano lang, kung alam mo naman ang diagnose, kung ano, alam mo naman ang problema sa motor niya, na hindi na kailangan i-refresh, hindi na natin nire-refresh mga idol. Ah, unang-una, maraming nagtatanong sa akin about sa two hundred c c, no? Ah, malapit na mga boss. Susubok tayo, titingnan natin, baka maka... Papangako ko lang, hindi tayo maiiwan pero makakasabay. Pero pag tumagos tayo, ay di chamba. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.